Kung hindi, edi
Feeling ko bro, hindi talaga kasi pag pumupunta kami doon, mainit talaga.
mainit no, singaw.
Kasama ko nga si Carla, pumunta kami doon. Wala. Oo, nung nakaraan.
Mainit.
Dalaw lang naman.
Mainit talaga.
Sobra, pawis na pawis si Carla. Grabe.
Doon na lang tayo sa ano.
Hintayin na lang yung tagulan. <laughs> Kawawa naman sila, guys.
Malamig naman na yun.
So, ayan.
Antayan lang ang tag-ulan.
Alin?
Hintayin na lang daw magtagulan.
Bro, ilang buwan na lang din ang
Tiis muna.
<laughs> Tiis-tiis na lang, guys. So, hindi po natupad ang kanilang pangarap ngayon. <laughs> Nakakalingap. So,
Mahal kasi may installation pa.
Oo, bukod sa ano, unit.
Kasi yung kanina nakita natin, no, mura lang, kaya sana ng budget. Kaso non-inverter.
Ano inverter yun?
Ang lakas ng kuryente nun.
oh, ang galing.
Sa kuryente naman to.
Kung magkano daw yung aircon, yun din yung monthly. <laughs>
Grabe, rekta.
Talong-talo. So, ayun guys. Kawawa naman itong dalawa, maghihintay na lang ng tag-ulan. <laughs> So, dito na.
Dito na lang kami lagi sa SM.
<laughs> Hintay na lang siya ng tag-ulan. So, salamat po sa manonood.